What is up mga katuting? Sa wakas, dumating na yung in-order kong exercise bike. Yan, o tara, unboxing tayo. Of course, pagbukas natin, bumungad sa atin yung pinaka-importante, yung manual. Kaya, tapo na yan. Wala naman nagbabasa niyan eh. And yun nga, chinek up ko muna kung kumpleto ba, tsaka walang damage. And luckily, it's complete accessories naman. So, walang problema. At ito yung pinakamotor, yung pinaka-importante sa lahat. And yun, ayos, kumpleto naman, walang problema, nandito lahat, pati yung mga tornilyo, may kasama na rin siyang tools, ayan. So dapat pag kayo bumili nito, check upin nyo rin, baka mamaya kulang eh. At ito nga pala yung mga tools tsaka yung mga tornilyo, kasama naman siya pag binili nyo. At mas maganda kung itatago nyo rin itong mga gamit na to para magamit nyo rin sa ibang bagay. So ito na nga, nagsimula na ako, sinimulan ko muna dito sa baba. At pinagdugtong ko naman yung mga kable na nakakonekta sa meter panel. Hindi ko na nga pala ginamit yung manual kasi madali naman siyang i-identify kung saan siya nakalagay at kung saan ba dapat isusuksok yung mga tornilyo tsaka yung mga kable. And so ito, halos seventy percent na yung natatapos ko, wala pang isang oras. At sa part na to, sinisimulan ko nang ikabit ang upuan, manibela at ang meter panel, and isusunod ko na yung sa padyakan. Dito sa meter panel, bago nyo ikabit, ilagay nyo muna yung dalawang battery na kasama na dyan. So ito yung itsura ng meter panel, no? Diba? Okay. At ito na yung padyakan, ikakabit na natin. Napakadali lang din naman niya ikabit, di nyo na kailangan ng screw. By hand lang pwede na. And yun, finally, natapos ko rin siya. Kaya, bike check! O yan, oh, diba? Maganda rin talaga yung meron kang sariling bike exercise eh. Para pag tinatamad kang mag-jogging, dito ka na lang sa bahay. At ito yung difficulty niya. And then yung panel gauge. Ayan, oh, diba? Working naman siya lahat, walang problema. And yun, sinubukan kong pumidal. Ayan, gumagana naman yung panel gauge. At ito ang purpose ng pagbili ko nito para sa kanya, sa asawa ko. Minsan kasi tinatamad itong mag-jogging eh. Kaya at least, nandito lang kami sa bahay. Ito lang gagamitin niya, yung exercise bike. O yan, di ba? Happy siya. At kung ikukumpara niyo itong exercise bike na to sa mga bike na nakikita niyo sa gym, sobrang laki ng diferensya niya. Kaya kung gusto niyo rin ng ganito, click the yellow basket for orders.